Ka na. Ready na daw siyang tanggapin na mag-asawa ka na. Actually, pinu-push ka na nga niya. Ano nararamdaman mo na sinasabi niya yun? Kasi for the longest time, alam natin na napaka-protective niya sa'yo.
Mm. Nakaka-pressure po pala.
<chuckles>
Kasi siyempre araw-araw kami magkasama ng Mama Bob sa bahay tapos yung 'pag nagkakaroon po ng chance na mag-usap kami, ng kaming dalawa lang, yun ang tinatanong niya madalas sa akin.
Oo. Hmm.
So, hindi ko naman po alam kung anong sasabihin ko. Pinapaintindi ko na lang po sa kanya na habang may trabaho ako, na sana ito na lang po muna. Kung darating man po siguro yung time na magkaroon po ako ng sariling pamilya, eh, darating naman yun pero ang pinagdadasal ko nga po na sana nandiyan pa siya.
Mhm. Mhm. Tanggap na niya na may malapit malapit na yung possibility na yun.
Opo, ready na nga po ang nanay ko, eh, mas ready pa sa akin, eh.
Hmm.
Sabi niya
Angeline, mga ilang taon yan? Tinitingnan natin. Kung gaano.
katulad po ito ng kuwento ko sa Foolish Love, eh, na bago mag-30 years old.
Ay, oo. Oh.
'Di ba po kasi siyempre sayang naman din nga po yung gano'n. <chuckles> 27 na po ako ngayon, so 3 taon na lang, 30 na ako.
Oo. Hmm, mhm. As in kasal 'to, ah, hindi relasyon lang, ah. <chuckles>
Ang bilis po ano, parang wala naman po akong boyfriend, sinong papakasalan ko?
So, sa totoo, ano na kayo ni Eric ngayon?
Gano'n pa din, magkaibigan po kami, ang dami ko lang nababasa po na yung baka hindi makapag-antay, alam niyo po yung gano'n.
Hmm.
Pero sa aming dalawa naman ni Eric sobrang maayos po kami. Kung ano man po siguro yung mga nababalitang may something na nangyayari or problema sa aming dalawa, eh, lahat naman yun naaayos namin agad.
So, ano katotohanan sa isyung hindi ka nga hindi parang hindi na siya gusto na niya, hindi na niya kaya maghintay?
Ano po?
Anong katotohanan dun? Meron ba kayo talagang arrangement ng gano'n ano or hindi niya ba talaga kaya maghintay?
Wala naman po siyang sinasabing gano'n sa akin.
Hmm.
Basta nararamdaman ko naman na hanggang ngayon nandiyan pa po siya para sa'kin.
Pero as a friend lang?
Opo.
Yung pagmamahal niyo sa isa't isa, bumaba na yung level, gano'n?
Hindi ko po masabi pero Sa akin?
On your part? Mm.
Hindi naman po, hindi naman.
In love ka pa rin sa kanya?
Yung handler ko nandiyan pa. <laughs>
Ha?
Minsan din kalma rin ano?
Hindi, love ko si Eric siyempre special sa'kin yung tao.
<laughs> Ah, okey. Love mo siya pero hindi ka in love sa kanya, magkaiba yun.
Opo.
So, kung ako bibili ng ay kung ako, bakit ko bibilhin ang album mo? Anong makukuha ko dito kung ako'y ano ba, dapat ba malungkot ako sa buhay ko, dapat ba in love ako?
Hindi naman po, hindi naman porket.